Hindi na makakadaan ng bangka sa Libo. Kung araw, diyan kami sumasakay. Doon ang huling istasyon, oh, doon, oh.
Ang kulit.
S M.
Ang haba eh, no? Kadiri yung ilog dito, guys. Oh, tingnan mo naman, <laughs> guys.
Baho. Yung, yung, ano, yung, ano, walang, walang, ano, cutting.
Ito yung...
Walang, ano, walang balancer.
Hmm, kaloka.
Ang galing, eh, no? Oo, oo. May kalaw, tataob, eh.
Oh, naghuhukay ng basura.
Ano yun? Ba't may karugtong pa siya? Pang ano? Pambigat?
Baka.
No?
Ah, hindi. Nilalagay niya yung buhangin.
Ah, ito nilalagay yung dumi.
Ayan, guys. Hinukay na yung...
Nililinis yan. <laughs>
Hinukay na yung ilog. Tinanggalan ng mga basura.
Ang dumi, no?
Oh my gosh.
Pampa, pampala, pampalalim yan eh. Pampalalim.
Ito na yung... Ito na yung Parañaque River.
Kaya, kaya bumababaw yan.
<laughs>
Kaya bumababaw dahil sa basura.
Kalukang putik.
Ay, eh, trabaho mo, ganyan lang, oh.
Oh.
Oo, ganyan.
Oh, yun ang L R T. L, L R T, guys.
Para mga robot na nag-ano, eh, oh. Hmm.
Mm.
Eh, kuha lang ng kuha.
Yan, nagtatanggal sila ng mga dumi.
Oh, wala na kuha.
Naghuhukay si...
<laughs> Ang liit naman ng kutsara lang, konti lang nakukuha.
Naghukay si Bakho. Yan oh, tinabi nila sa gilid. Pag umuulan, pag bumabaha, tatangayin pa din yan. Ah, may aeroplano, may aeroplano pa, bibo.
Dito lang nila tinatapon.
Ito guys, oh. Panoorin nyo na guys.
Eh guys, eh, aeroplano, oh.
Ang eh, aeroplano guys, parating na rin. <laughs>
Diyan na kami sasakay ulit ngayon, oh. Lilipat kami dyan, oh.
Yan na guys, ayan na yung mga ilog dito sa Parañaque. Ito na yon. Ayan na.
Yan Asia, guys, oh.
Nakukuhanan ba? Di ba nakukuhanan? Parang, ayan, lalapag na rin yung aeroplano guys. Ano na? Asa na? Asa na? Asa na? Yun.
Asa kaya istasyon dito pag ano? Pag ano yan, oh.
Ang gara.
Tara.
Ayan na, nawala na yung bangka. Ayan na.
Post na.
Nako.
Tara na, post na.